Morning mga kapigmate. Ngayon po may nagtanong sa atin, may kulito talaga ako. May nagtanong sa akin kahapon. <laughs> Balit halos magkasunod sila magtanong eh. Ano pala, dalawa sa comment section natin dito sa YouTube channel natin. Tapos may nagchat din sa akin about sa pagpapainom ng buntis o bagong bulog na inahin mga kapigmate. Kasi may mga nagtatanong din sa akin about doon. Dati may nagtanong na rin. Kaya nasubukan ko na rin yun. Sa ilang beses ko na rin nagagawa yun mga kapigmate na sabi nila, itong tanong nila mga kapigmate kung pwede raw painumin ng tubig yung bagong bulog or bagong AI, bagong kasta. Yan mga kapigmate, malinaw na yan. Kasi ang payo raw sa kanila ng mga may-ari ng barako, wag na wag daw painumin ang inahin or ang baboy or dumalaga pag bagong kasta, bagong AI, bagong bulog. Ang tanong po mga kapigmate, bakit? Anong dahilan? Eh, walang mapagsagot sa akin ng ayos dahil tinanong ko kasi yung nagpakasta rin dito sa nagbulog din dati dito sa inahin ko kay Lucky, yung kasta lang to. Ang sabi nila sa akin mga kapigmate, yung dumalaga pa lang si Lucky, sabi sa akin nung nagbubulog, wag daw painumin maghapon tapos wag daw pakainin maghapon. Yun ang sabi nila sa akin mga kapigmate, wag pakainin daw maghapon kasi matutunaw daw ang similya. Wag din daw painumin ang baboy na bagong kasta kasi ganun din. Alam nyo ba mga kapigmate, gaano ba kahalaga ang tubig sa baboy mga kapigmate? Kaya lagi ko po sinasabi sa vlog natin na kailangan po laging unlimited po yung tubig natin mga kapigmate. Pag bagong kasta mga kapigmate, huwag kayong maniniwala doon sa wag na wag papainumin ng tubig ang baboy. Kaya 100% po kailangan nyo painumin ang baboy mga kapigmate. Ikaw po ba? <laughs> Sabi natin, kaya mong tumiis sa maghapon na wala kang tubig, di ba? Hindi. Eh, sabihin na lang natin na ano na lang po, yung subconscious natin na tingnan natin, ano na lang natin sa sarili natin kung kaya natin sa maghapon na walang tubig. Saka kahit saan naman po, kahit siguro naman po tao, di ba? Kailangan ng tubig nila kunwari pagkakasta sa nauuhaw. Kaya wag na wag nyo pong tatanggalan ng tubig yung ating ginagawang inahin na yan, kagaya nito. Kailangan po lagi may tubig yan mga kapigmate. Yan. Saka yung sa bawas kain mga nagsabi rin sa akin noon na mga kapigmate, nagtanong din sa akin ba, ano, yung wag daw papakainin mga kapigmate. Hindi rin po yung totoo, nandun na rin yun sa nakaraang vlog natin. Inulit ko lang po ngayon mga kapigmate para malaman nyo, dinagdag ko lang to sa pagpapainom ng tubig mga kapigmate. Sa lahat po ng gagawin po natin sa inahin natin mga kapigmate, pagpapakain, pagpapainom ng tubig, wag na wag nyo <laughs> yun, nawala ako mga kapigmate kasi yun ang inaano kasi yung iba. Kasi marami kasing mga baguhan mga kapigmate na naniniwala, mabilis maniwala sa mga sabi-sabi ng iba. Ang kailangan lang po natin ng mga kapigmate, patunay. Sa akin naman po, dahil po yung mga sinasabi, mga sabi-sabi na matatanda, mga ganon, na Hindi lang po kayo sinabihan ng mga pigmate ng mga nagbubulog o may mga may-ari ng barako. Kasi kahit ako, sinabihan din ng ganon. Eh dahil tayo matigas ang ulo, ginawa natin. Pagka kasta kay Lucky, pagka sabihin natin unang kasta kay Lucky, sawa siya sa tubig. Paligo ako, pakain, yung pakain ko talaga, yun lang inano ko, binawasan ko. Pero pinag-eksperimentuhan ko rin na yung baboy ko, pag na AI, mga kapigmate, wag daw, ano, bawasan daw pagkain. Ang ginawa ko, hindi ko po binawasan mga kapigmate ng kain. Kung gaano karami yung pagkain niya, ganon din binigay ko. Yun mga kapigmate. Tapos kasi ang baboy naman mga kapigmate, di ba nasabi ko na rin sa inyo nakaraan, ang baboy, pag yan po ay naglalandi, may oras po na walang gana kumain yan. Papansin nyo yan, pag todo yung paglalandi niya, hindi po kakainin yung pagkain niya dyan. Nandyan lang, hindi niya papansinin niya mga pigmate. May higa lang siya. Nakasabihin natin, yung saka yung nawawala ng gana mga pigmate, yun po yung pagkakawala ng gana mga pigmate. Huwag po tayo masyadong mabahala. Kasi yung iba nababahala na pag yung bagong kasta nila, nakastahan daw yung inahin nila, kinabukasan daw walang gana kumain, tahimik lang. Yun po, side effect pa po yun ng paglalandi mga kapigmate. Hindi po yun dahil sa ano, yung dahil sa side effect ng pag-AI. Wala po yun mga kapigmate. Yun po ay normal po sa inahin. Mayroon naman pong ibang, kasi may mga baboy naman mga kapigmate na pag na-AI na bulugan, wala lang. Sabihin natin hindi, mayroon baboy kasi hindi nag-iingay. May baboy din na naglalandi na hindi nawawala ng gana kumain, kain pa rin. Alam nyo ba mga kapigmate, pag ang baboy nyo nabulugan, mas malakas pa sila uminom ng tubig. Yun, kasi konti na nga papakain nyo, tapos tatanggalan nyo pang tubig. Dapat pinatay na lang, di ba? <laughs> So mga kapigmate, yun lang, nasingit ko lang to ha. Good morning nga pala sa inyong lahat. Ito nga po pala ulit si Janjerry Alto. Nga po pala si ating si Lucky. Nga pala, may nagsabi nga pala sa akin, update naman daw ng itsura ng ating Lucky. Lucky, papasok nga ako sa kulungan mo. Ito, update ko lang kayo yung itsura ni Lucky. Yan. Simula nung na AI siya. Bale, 54 days. Yan. Yan. Wait lang Lucky ha, bibidyoan lang kita. Si Lucky. Alambing. Yan mga pagmate, yan o. Ito na po. Kung mapapansin nyo mga kapigmate, pag sa loob ng 50 days mahigit, tingnan nyo, mapapansin nyo ito. Yun o. Medyo malaki na siya oh. Tapos hindi po siya pantay ah. Lumalawlaw na siya mga kapigmate oh. Yan. Kaya yung mga Bagong AI dyan, mga dumalaga or mainahin o mga nanganak na mga kapigmate. Pag ang dede nyo, pag ano na, yung paangat, yung sabay sa, di ba ito yung arko niya dito. Pag ang dede niya, pag ganun din, pataas din, masasabi natin negative yan. Pero pag ang dede niya yan, dito, di ba yung arko niya dito, ito, yan. Yan, hindi siya, paano, ito na lawlaw na. Oh. Mapapansin nyo dito sa likod, Lucky, dito ako sa likuran mo ha. Yan. Oh. Yan po. Yan po ang pinagbabasehan ko kung buntis ang aking inahin or dumalaga yan. Oh. Yan mga pagmate. Kita nyo, pantay na pantay na oh. Ayan oh, nagsisimula na siyang lumawlaw, look. Oh. Yan oh. Medyo malaki na to. Yan. Yan ang unang lumalaki sa inahin natin. Saka